Hello, hello po mga ka-friendships. Welcome back again sa aking pamamasura at ayan, may nakita po tayo dito pero nabulok na po yung, ayan po, oh, nabulok na po yung kamatis. So, bulok na po lahat. Ayan. Dami pa naman. Wow. May itlog dito. Hindi ko alam kung kukunin ko. Wala. Bulok na. May apple. Kunin natin yung apple. Tinapon nila. Magagamit natin ito. Uy, oh. Mahal pa naman pagbibili ka ng Christmas wrapper. Kunin ko to. Ang dami po nilang tinapon dito. Ay, ayan. May bacon. Pero hindi na maganda. Wait. May nakita ako. Ano to? Cheese. Uy. Ayan. Malamig pa. Kunin natin. Ayan. Ano kaya to? Goat cheese. Pero hindi ko na yan kukunin. So, may mga itlog. Pero di ko na kukunin yung mga itlog. Ayan. Hindi ko kunin. Uy. May karne. May karne doon. Ay. Ano ba? Parang hindi na maganda yung karne. Aray ko.
Ayan, oh, may ano dito. May, ang tawag nito, pinya. Ayan. Nilusob na talaga si Mr. Bean. Ano kaya yung laman nito? Yung orange. Ang dami nilang tinapon pero yung orange po ay, wow! Another shrimp. Kunin natin yan. Oh, ayan pa. May tinapon sila dito. Ano kaya? Ay! Ay! Parang mano ako dito. May ano po. Ayan. Ang dami. Dami nilang tinapon dito pero hindi na maganda. Dito naman. Yay, hindi na maganda yung karne. Pangit na po. Pangit yung mukha ng karne. So, ayan. Alis na ako dito. Ayan po. Paalam. Hello, hello po mga ka-friendships. Kararating ko lang po ng bahay. Galing po tayo na masura kay Mr. Bean. So, ito lang po yung na ano po natin na harbat tonight. Kasi wala pong masyadong, I mean, may mga tapon po, kaya lang, ano na po siya, mga old na yung iba, mga ka-friendship. So, ito lang po yung nakuha natin at saka ito lang yung parang okay pang kainin. So, ito lang po yung nakuha ko ngayon kay Mr. Bean. So, at least po kahit papaano may naano tayo. So, itong mga prutas po, iano ko po itong mga ka-friendships, yung apple. Gawin ko pong ano, mag-juice po ako tomorrow. So, i-juice natin yung apple at saka isama na rin natin yung ano, isama na rin natin yung pineapple. So, ayan yung pineapple ay talagang maganda pa yung mukha. So, pwedeng pwede po ito anuhin ko tomorrow. I-juice natin ito.
So, kunti lang yung nakuha natin, no? Pero, itong nakuha ko po is para po ito sa akin. <laughs> Kasi, magagamit ko naman itong mga prutas, mga ka-friendships, i-juice. At saka dito may nakakuha na naman ako ng ano, oh, ng ano bang tawag nito, yung shrimp. So, nakasealed pa talaga. At saka pagbuksan mo ito po, mga ka-friendships, nakasealed pa rin yung nasa ano, yung nakasealed pa rin siya. So, hindi siya basta-basta, oh. Tingnan nyo po, oh. So, nakasealed pa talaga siya. So, ayan, kainin natin ito. Ano siya eh, cocktail. Pang-cocktail po siya, shrimp. So, ayan po, oh. Cocktail shrimp. So, ready to eat na po ito, mga ka-friendships. So, ang ginawa po nitong shrimp na to ay boiled. Ayan. So, binoiled lang siya. Ayan. At pwede nang kainin. And then, dito, may naano tayong mga cheese at saka ano, ano bang ano nito? Cheese at saka beef sausage. Ayan, tatlo yung nakuha natin, oh. And then, yung cheese po, ayan, i-ano natin siya. So, tingnan natin yung laman nito, kung ano yung laman sa loob. Ay, ganito pala siya. So, oh, okay. So, ganito po siya, oh, mga ka-friendships. So, ididip mo siya kung pwede mong i-dip sa, ano, sa bread. Ay, okay. Nakasil pa siya, oh, at saka malamig, mga ka-friendship. So, okay-okay ito. So, magagamit natin 100% cheese from Switzerland. Ayan. So, okay po mga ka-friendship. So, hanggang dito na lang. Ako'y magpapaalam na sa lahat. At maligayang maligayang Pasko po sa inyo dyan sa Pinas. At so, mag-ingat po kayo lahat. And see you guys sa ating next kalkalan. And always remember, be kind to one another. God bless. Paalam!